Good morning mga kabubuyog. Nandito tayo sa hulaan nyo. <laughs> Ayan ah. Tingnan nyo. Puro puno, di ba? La Mesa Eco Park. Dito sa QC. Iikutin natin to. Titingnan natin kung ano makikita. Liliparan din natin. Pinayagan tayong lumipad eh. So, bubuyog, lipad na. Yan mga kabubuyog. Meron tayong hinahanap dito eh. Nga lang hindi natin makita. Parang open area siya. Tanong natin si kuya kung alam niya kung saan banda yon. Sir, good morning. Magtatanong lang, saan po ba dito yung area na parang open siya, tapos parang walang masyadong puno, ganyan. Wala na po ba?
Wala po.
Ito na yun.
Dito po ba? Ito po.
Oh.
Yung laman sa po. Ayun, magtanong ka doon. Ano?
Ayun, ito pong nagwawalis din. Okay, thank you po. Kuya, excuse. Good morning. Saan po ba dito, yung bukod po ba dito sa area na yan na may malawak na ano, meron pa po bang, opo.
Good morning po. Mm. Sa ngayon po, ito lang po muna ang open. Kasi yung gitna doon, sarado pa po.
Pero meron,
Hindi pa sinalilinis. Kaya, apo, kalahati pa lang.
so meron talagang area na ganun. Kasi may nakikita namin, may nagpo-post na parang malawak.
Ah, kalahati pa lang. Ah, yung ano, yung Ano dati?
Oh, parang Parang golf area.
Hagdan-hagdan.
Oo.
Ano yun? Yung theater dati.
Ah.
Sa ngayon, maano pa, masukal pa.
So yun. Wala.
Hanggang dito lang.
Parang pwedeng mag ano, hiking, hiking.
Parang rice terraces.
Oo. Wala na pala. Sarado po ngayon.
Wala pa, sarado pa po.
Ano? Kailan po kaya mag-open?
Ano po yan eh. Re-renovate pa po nila. Eh, pinupos naman po nila sa Facebook yan pag, kasi new management na nga.
Opo.
Kaya unti-unti lang muna sila na unti lang nila.
So wala talaga ano. Kuya, salamat.
Sige, sige po.
Bawas taba. Ayun. Hindi puro dahon. May nag-slide doon, puro ano, dahon. Tsaka puro sanga.
Dun may tumutulo, oh.
Parang ang linis ano. Si may isda kaya doon? Para tayong pumunta ng ano Bitbit Bridge.
Huh!
Liit na naman tiyan ko nito. Makakarami ng PFF rice.
Doon doon meron tumutulo dun.
Doon, ang sarap pakinggan ng lagaslas ng tubig.
Sana nandun tayo. Kasi may open dun, eh.
Nauuhaw tuloy. Nauuhaw tuloy ako. Naiihi tuloy ako.
Hawakan lang, hindi ka iinom, ah. <laughs> Amoy bawal.
Hindi.
Ah, talaga?
Wala, oo. Pwede siguro inumin. Yan mga kabubuyog. Naikot natin yung babang part ng Eco Park. Nga lang, meron palang part dito na hindi na natin mapupuntahan kasi nung napagtanungan natin, sabi ni Manong, ano raw, nililinis pa raw. Parang hindi pa siya open para sa public, under renovation daw. Yun lang ang maganda dun sa baba and babalik tayo dun sa taas. Ang ganda dito kasi maririnig mo talaga yung lagaslas ng tubig galing dun sa mga batis sa ibaba. Dito sa gilid ng kalsada, dyan, may batis din. Saka balot na balot siya ng puno. Maganda mga kabubuyog. Ayan. Nasasabak tayo sa lakaran, nasasabak tayo sa bawas ng taba. Ayan ang maganda dito. O, di ba? Meron pang arko ng Welcome La Mesa Eco Park. Maganda dito mga kabubuyog. Kung pupunta kayo, agahan nyo kasi malamig, mararamdaman nyo talaga yung lamig. Saka puno ng ganito. Meron mga animals.
<chuckles>
Oh, Tibuli oh. Shout out kay Tibo. <laughs> Tibuli yan.
<chuckles>
<laughs> Yan siguro yung endemic dito sa Eco Park. So, ayan. Ayan ang makikita. Cut.
<unintelligible>
Cooler. Okay lang. Ayan mga kabubuyog, ito ang makikita dito. Puro puno and meron dun ano, oh, yung pinaka-dam. Yung banda. So, pupuntahan natin yan. Ito pa, meron pa pala dito. Ayan. Ano sila yung parang control area. <laughs> Basta yun na yun. Ang daming puno. Oh. Daming nag-walking. May baril. <laughs> May private person na may mga tao dito. Kaya alat ko ng salamin.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!